Si November Justine Gay Jodins, nagpapanggap na rich kid, anak daw ni Vicente Lau, pamangkin daw ni Bong Go, anak daw ni Mayor Tata Sala, o kung sino pa mang prominenteng tao na pwede niyang ipagmalaki. Sinasabi niya rin na marami siyang kilalang mga politiko, basta makapagpa-picture lang siya, agad niyang ini-claim na kaibigan niya. Gumagamit siya ng social media tulad ng Tinder, Facebook, Instagram, at iba pa para manghanap ng biktima na lalaki. Sa simula, siya pa ang gumagastos para ipakita sa lalaki na mayaman siya. Mahusay siya mag-Ingles at magkonyo, parang sosyal. Pagkalipas ng ilang linggo na magkakilala, mag-aangkin siya na buntis siya at magpapakita ng pekeng positive pregnancy test. Gumagawa rin siya ng kwento na namatayan siya ng ina, ama, o kapatid para makuha ang simpatya ng kanyang mga biktima. Sasabihin din niyang na-freeze ang kanyang bank account dahil sa inheritance issues at manghihingi siya ng financial help. Puno ng emotional manipulation ang style niya, magpapanggap na may malubhang kondisyon o buntis para magkaawa ang lalaki. Marami din siyang mga dummy accounts na magka-chat kuno sa biktima at magpapanggap na mga kamag-anak niya, tulad ng kanyang mama o papa, si Christian Go na kuya daw niya, si Kevin Castañeda na pinsan daw niya, at iba pa. Mahusay siya dahil isasama ka pa niya sa mga group chat nila para magtulungan ka na maniwala sa mga kwento niya. Gagamitin niya ang pangalan ng lalaki sa mga transactions, mangungutang sa mga kilala, kaibigan, at kahit sino pang koneksyon ng lalaki, at sa huli, ang lalaki ang magdadala ng pasanin ng mga utang. May mga biktima pa na inaakusahan siya bilang scammer dahil sa ginawa niyang ito. May isang lalaki na nagpakamatay dahil hindi na niya kaya ang mga utang at sobrang stress, dahil ginamit ang pangalan niya pati mga I D para sa mga transactions. Demonyo talaga itong babae, wala siyang kahit kaunting konsensya. Napakamahusay niyang magmanipula at magpakita ng drama. Magdadramahan, maghihikbi, at magpapanggap na may pregnancy complications o nagdurugo para mag-alala ang biktima. Hindi lang ang lalaki ang binibiktima, pati na ang mga kaibigan at pamilya ng lalaki na uutangin gamit ang pangalan ng biktima. Sa huli, ang biktima ang magsusuffer sa mga utang, habang siya ay patuloy na nagsuscam, walang takot, at sanay na. Marami na siyang nabiktima. Ngayong taon lang, twenty twenty-four, tatlong lalaki na ang nabiktima niya. Galing siya sa Mati City, lumipat sa Tagum City, at ang huling biktima niya ay nasa Panabo City. Karamihan ng kanyang mga biktima ay mga taga Davao City, at narating na rin niya ang GenSan noon. Parang nilibot na niya ang buong Mindanao sa pang-scam. Ang pinakamalala, parang tinotolerate pa ito ng kanyang pamilya dahil nakikinabang sila sa perang nakuha mula sa scam. Milyon-milyon na ang nascam niya, pero tingnan mo, wala pa ring kaayusan ng buhay. Hindi titigil ito sa pang-scam hanggat hindi ito nahuhuli o namamatay. Kung may alam kayo kung nasaan siya ngayon, magtulungan tayo na ipaalam sa mga authorities dahil marami na siyang sinira na buhay.
Paki-share para maging aware ang lahat. Baka may bago na naman siyang biktima dahil nagbago na naman ang pangalan niya sa Facebook.